Naisipan nga pala namin ng aking buyok na linisin ang aming bangka dahil napakatagal na nga namin itong hindi nalilinisan. Dito nga pala ito nakaduong sa may tabi ng pritil kaya ginagawang laruan ng mga bata kaya naman napagkakalibag.
Dati
Nga palang naglalakad ng isda ang aking buyok at buhay nga itong dinadala sa mga customer. Alam nyo ba mga mare kung paano nabubuhay ang mga isda dito sa bangka?
alam may
Mga butas kasi ito sa ilalim ng bangka na pinapasukan nga ng tubig at inilalabas naman ng water pump. Nang sa ganon ay mawala nga ang lansa ng tubig at mapanatiling malinis ito.
to
Nakakapagkarga nga siya dito ng dalawang toneladang tilapia at buhay nga itong naidideliver.
ka
Kaso ay iilan na nga lang ang nakakapaglakad dito dahil hindi naging maganda ang tubig kaya hindi naglakihan ang mga isda.
kaya
Kaya naman sa mga kumare at kumpare ko dyan na may alagang isda dito sa Laguna Lake ay pwedeng pwede nyo nga kaming kontakin at pag-usapan natin yan.
kaya
Kaya nga sa oras na magkalakad ang aking buyok ay ipapakita ko sa inyo kung paano namin kinukuha ang isda hanggang sa maideliver namin ito ng buhay sa mga customer.
pwedeng
Pwedeng pwede nyo nga rin itong arkilahin kung gusto nyo ngang magsariling lakad ng inyong mga isda. Eh eh, nagpromotan eh. Ganun talaga hanap buhay to ay. Sawang-sawa na raw kasi sa mayatbang ang aking buyok at para nga hindi nakatenga lamang itong aming bangka. Inayos na nga rin ng aking buyok ang makina ng bangka para nga daw sa oras na gagamitin ay nakaredy na. At para naman sa mga gustong makapasyal dyan at gustong libutin itong Talim Island ay pwedeng pwede nyo nga rin itong arkilahin at bahala na nga si buyok sa inyo. Pagkatapos naman namin maglinis ng bangka mga mare, umuwi na nga kami para mag-almusal.
nal
Nakabili nga si buyok ng balyenang isdang ito sa Pritil sa halagang two hundred pesos.
at
Halos hindi nga ito magkasya dito sa lalagyan na bandehado dahil tumitimbang nga daw ito ng mahigit limang kilo. Abay, napakamura ni. Ang isdang ito nga ay masarap isanghay, iprito at isigang.
pero
Pero ngayon nga isasalab namin ito dahil paborito nga namin ang sinalab lalo na nga't sariwa at banglaki pa.
nilagyan
Nilagyan ko na nga ito ng asin at ng betchin para nga mas lalo pa itong sumarap. Binaak nga lang ito ng aking buyok para nga maging lutong-luto ang laman at hindi malansa. Isinalang na nga ito mga mare dahil pasalab nga ang gagawin at hindi pa ihaw.
mas
Maganda kasi ang kalalabasan nito kapag sa apoy nga niluto dahil banglaki nga ng isda. Pero pagbabaligtarin na nga ito ay sa baga na nga ito lulutuin para hindi nga masunog ang laman.
at
Nung binaligtad na nga ito ng aking buyok mga mare ay tingnan nyo naman ang kinalabasan. Ay di wow, ulingan eh. <laughs> Ganyan talaga mga mare kapag ka sa apoy ito isinalang dahil kaliskis lang naman ang nasusunog dyan at hindi ang laman.
nang
Isinalang na nga ulit ito ng aking buyok mga mare ay sa baga na nga lang namin ito iluluto.
sa
Saglit na nga lang namin ito isasalang dahil lutong-luto na nga ang loob nito.
Diyos
Ko mga mare, napagkakabango at talaga namang takam na takam na nga agad ako.
gumawa
Gumawa na nga ako ng sausawan dyan para nga mas masarap ang aming kainan.
at
Nang maluto na nga ito mga mare, agad na nga itong dinala ng aking buyok sa aking mga bianan dahil doon nga kami kakain ng almusal. Hindi rin naman kasi namin ito mauubos mga mare dahil napagkakalaki nga nitong isda.
mas
Mas masarap nga itong lutuin kapag ka bagong hango at mainit-init pa dahil hindi nga ito malansa. Mas masarap talagang kumain kapag ka marami at sama-sama kayo sa hapagkainan.
mas.
Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.